Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Asagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 17 hanggang July 23 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for a weekly gabay for the sign of Aquarius. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? So tutuklasin na natin at aalamin. Ito na, now na. Okay, this is something a Hierophant. Now, this is something an education. So, this is something a lesson learned. May mga bagay ka dito na parang natutunan or may matututunan ka sa mga nakaraang mong eksena. Or may mga bagay dito na mangyayari na na maaaring, kumbaga, aral sa'yo sa nakaraan. No? Maaaring, kung ayaw mo ulit maulit sa kasalukuyan yung mga nangyari sa'yo sa nakaraan, kailangan mo matuto. No? At kumbaga, there is something an education and of course, a lesson learned from the past. And because this is something an Empress for on a revert, no? Magkakaroon ka ng panibagong eksena, bagong simula at bagong pag-asa. There is something a new beginning coming in for you. At the same time, guys, no? May bagong opportunity na darating sa buhay mo. This is something in first card for fertility, no? It's either maaaring pagbubuntis or maaaring kumbaga maging maayos na ang iyong kalusugan, no? No, let's see additional messages with an angel spirit. So this is something a Seven of Wands, no, that you are being protected. Na protektado ka raw sa ating ng ating mga angel spirit, no? Protektado ka sa lahat ng mga kaganapan sa buhay mo. May mga bagay na nangyayari sa buhay mo na hindi mo man nagugustuhan, but eventually talagang itinakda na talaga at nakatakdang mangyari, no? Additional messages. And because this is something a Nine of Cups with a wish fulfillment. So may mga bagay na unti-unti nang natutupad, unti-unti nang nagaganap, unti-unti nang pagbabagong na isa sa katuparan mo. Additional messages.
And because there's something a Four of Cups by reevaluate or analyze. No, may mga bagay ka na kailangan pag-isipan. Na may mga bagay na kailangan i-clear out. This is something a Four of Pentacles with a protect your power, protect your energy, saving money. So, kailangan magtipid, mag-imbak, mag-ipon. This is something a Knight of Swords. Now, there's something anxiety, sleepless night. So, some of you baka nakakaranas kayo ng, kumbaga, hirap sa pagtulog, no? Maaaring bumababa ang inyong magnesiums, no? Maaaring kailangan niyo ng magnesium, yung more on magnesium like avocados, ganon, and grapes, no? Na makakatulong sa iyo. Additional messages for the Hierophant represent the Queen of Cups by healing. No? Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling sa iyong karamdaman. At may mga bagay dito na nangyari sa'yo from the past na unti-unti nang hihilumin, no? Yung mga karanasan, kabiguan, no? Sakripisyo. Then, let's see what is the Empress card. So this is something a Six of Swords with the transition at makakaalis ka na rin sa situation. May bagong eksena na magaganap sa buhay mo na maaaring magpanibago ng kaganapan sa buhay mo. Na maaaring, kumbaga itong opportunity ang magpapabago sa galawan mo, magpapabago sa finances mo, magpapabago sa career mo, sa love life mo. No, there's something a Six, Seven of Wands by the Hangman in reverse. So there's something a new perspective and new plans. So baguhin mo ang iyong pananaw, baguhin mo ang iyong kaisipan. No, pangalagaan, proteksyonan yung mga bagay na meron ka ngayon. The Nine of Cups represent the Ace of Pentacles. So this is a big shot of big money coming in for you na magdadala sa iyo ng wish fulfillment. So may malaking opportunity na darating sa buhay mo na maaaring ito yung magdadala ng katuparan ng pangarap mo. So let's see what is the Four of Pentacles. Represent the Death card. So this is the ending and new beginning. So may mga bagay na tatapusin na sa'yo. May mga bagay na kumbaga, magbibigay ng transformation pagdating sa career and of course, sa finances mo. Additional messages with the Nine of Swords. So there's the Queen of Wands by confidence. So kailangan mo lakasan ang loob mo, maging matapang ka na this time, no? Kailangan mo alisin yung doubt and fear mo. May mga bagay dito na kaya nagbibigay ng anxiety or sleepless night not because of your fear and doubt, no? Kailangan na magkaroon ka ng fully confidence. Additional messages with the Hierophant and the Queen of Cups. Represent the Devil card, no? Maraming mga humihila sa ibabaw. There's a something toxicities, no? There's a lot of negativities around you, no? Parang may mga bagay dyan na nagbigay sa'yo ng kamalasan sa nakaraan mo o na hanggang ngayon, no? Nandun pa rin kayo sa point na parang minamalas kayo. This is something a chain na maaring kumbaga Kasalanan ng magulang ay maaaring naging kasalanan ng anak, na maaaring kumbaga dala to ng sumpa o karma na ginawa sa inyo ng family, sa family mo. This is something a chain, no? Ginawa kayo ng kulam to, na maaaring nagbigay sa inyo ng kamalasan at tuloy-tuloy, parang ano to, eh, gumagapang ang something sumpa or curses. Now, there's is something at Empress card because the Six of Swords with the Nine of Wands represent a silence, no? Resilience. So, kailangan maging tahimik ka lang, maging matyaga ka sa pag-alam, pagbusisi, pagkuha ng mga opportunities na darating sa buhay na magbibigay ng pagbabago. The Seven of Wands and because the Hangman represent what? Kaya pala there's a something stuck that you are being protected. No, kailangan mo para so, or either that Seven of Wands does represent the protections na maaaring kailangan mo ng protection dahil dito sa mga delays and cancellations. There's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage of your that because of your thoughts, that because of your actions, no, maaaring kumbaga nagbibigay ng information sa isang tao na pinagkatiwala mo, yung pala may lihim na agenda sa iyo. There's a something a Page of Wands with a good news with the Ace of Pentacles and the Knight of Cups na magdadala sa iyo ng magandang oportunidad na para sa pagyabong at paglakas ng finances. Additional messages with the Four of Pentacles and the Death card. So this is a something magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. May mga bagay na unti-unti mo na maisa sa katuparan at bigla ang pagbabago pagdating sa finances mo or resource of income mo. The Knight of Swords, because the Queen of Wands, represent the judgment for a wake-up call or inner calling. No? Na you need to pay attention. Kumbaga, kailangan mong tumutok sa kung ano man yung nangyayari or suliranin na tinatahak or mga kumbaga, kaganapan sa buhay mo. Na may problema ka, maaaring itong bagay na to ay kailangan mo masolusyonan. Hindi mo pwedeng i-disregard to or something ignore to. For the outcome, there's something a page of with your intuitions. So, kailangan malakas ang paloob mo, malakas ang pakiramdam mo, na harapin yung mga bagay-bagay na nasa kasalukuyan mo na na pangyayari, no? Kumbaga, there's something intuitions, visions, no? Prediction, there's a something hypothesis for the intuition talaga. There's a something hidden agenda or hidden enemy. So, talagang meron talagang nakatago na may kinalaman sa eksena mo ngayon. Additional messages about sa career. So this is something the Wheel of Fortune with a good luck. Na may magandang mensahe sa'yo dito na maaaring magdala sa'yo ng magandang balita, magandang oportunidad, no? At sinasabi ng The Wheel of Fortune dito ay ang pag-ikot ng kapalaran pagdating sa career mo. Maaaring swertihin ka na. This is something Ace of Swords with the breakthrough. Talagang malasa sa pangtagumpay in the near future.
And the Moon card with the truth reveal. Alamin mo lang dapat daw ang mga nagsisilbing balakid or kumbaga ano yung nagiging complications, no? Kumbaga may mga bagay na nangyari sa sayo sa nakaraan na maaaring bubungkalin ulit sa kasalukuyan na kumbaga hanapin ang nagsisilbing komplikasyon. Additional messages about sa love life. This is a something strength card. No? Nandun ka na sa part na mahal na mahal niyo yung isa't isa. Tapos biglang mag-iiba. No, there's a no, parang fall out love, parang nawala yung pag-ibig or nawala ng gana. There's something coldness. Kasi kasama siya sa sumpa or karma, ha? This is something Nine of Swords with some success driven. So parang nagiging mabilis ang eksena ngayon, no? Pagdating sa relationship mo. Additional messages about sa health. Sa health mo, there's the King of Pentacles with the practicality and security. Maging secure ka sa mga finances and health mo kasi parang connected to eh, no? Isa sa nagbibigay stress sa'yo ang finances. There's the King of Wands by visions. Kumbaga, alam mo na yung bigger picture of yourself or bigger picture sa lahat ng mga plano mo, no? Kumbaga, nakikita mo na kagad yung kahihinatnan. Additional messages tayo with the Money Move Oracle deck. With the Money Move Oracle deck, represent what? There is a transformation. Talaga may pagbabago na magaganap, no? Talaga may unti-unting magaganap dito sa iyong finances. <coughs> And there's a money at matters. Talagang may kinalaman about sa money. Invest your money wisely. Kailangan maging matalino ka sa paggamit ng pera. And there is a looking, no? Maraming mga bagay na hahanapin mo dito para makita ang kasagutan sa nangyayari sa'yo. Parang ang bilis ng pera sa'yo eh. Ang bilis ng daloy. Alam mo, doon ka nagtataka, malalaking finances na pumapasok sa'yo, but eventually, bigla siya nawawala. No, mabilis maubos. Kasi nga, connected yun, ha? Additional messages tayo about sa Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. For Mystic Love Oracle deck, represent what? So there is a something safety comfort, no? Kumbaga, pangalagaan at alagaan mo yung your relationship. And there's a something, an unresolved situation, no? There's an unfinished business. Meron ditong relasyon na parang bigla na lang nagbago at na bigla naglaho. No? Merong iniwan ka na walang dahilan. And of course, there's an information with the renew hope na there's a new love coming in for you na magbibigay pag-asa sa'yo. So let's see what is the magical fairy messages represent what.
For magical fairy messages represent what? And there's a flower power. So meron talaga dito, there's a healing powers for blossoming finances, love life, and career. So let's see what is additional messages with the Yin and Yang Oracle deck. For Yin and Yang Oracle deck, represent what? And there's a cycle and change, no? May mga bagay na unti-unti na mababago. Ang pag-ikot ng kapalaran sa'yo, may maling sistema lang talaga. There's a something cycle na kailangan maiba. There's a something reunion, no? Parang reunion like, kumbaga, reminiscence. May mga bagay na nangyari sa'yo from the past na maaaring, kumbaga, maulit-ulit. Na kaya kailangan maging aware ka. At the same time, there is a distance, retreat, and time out, no? Kailangan mo kumawala sa mga bagay-bagay na alam mong hindi mo kontrolado. And there's a self-care. Kailangan mo rin alagaan yung sarili mo dito. So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you. And ask Archangel Michael to help you from your situation. Na humingi ka ng tulong kay Archangel Michael para makaalis ka sa situation. And there's a God is in charge, no? Ang Panginoon daw ay kumbaga nakatutok sa'yo, no? Ginagabayan ka, pinoproteksyonan ka, at binibigyan ka ng opportunities or signs. And there's a recovery, no? Makaka-recover ka na raw. And there's an impatient. Kailangan mo lang habaan ng pasensya mo dito at maging kalmado. And there's an abundance coming in for you. No? Magiging masagana ang pamumuhay mo ngayon. May mga bisyo, may mga luho ka na kailangan mong iwasan, guys. Na hindi nakakatulong pagdating sa career mo. For Romance Angels represent what? And there's a let your friends help you. No? Hayaan mo yung kaibigan mo tulungan ka. And there's a trust. No? Kailangan mo magtiwala. Parang there's a trust issue, guys, here. Na pagdating sa love. So let's see what is the angel's answer represent what? An angel's answer represent what? There's a no. No, marunong ka humindi. And of course, there is a romance. No? Meron dito about sa romance mo. About sa love life. Connected talaga ang love life mo, guys.
Moonology represent what? Bring love in this situation. Na mahalin mo yung sitwasyon ng ginagalawan mo, kung ano yung nangyayari sa buhay mo, no? There is something, communication is the key. So, kailangan mo makipag-communicate ng maayos, makipag-usap, makipagtalakayan. And there's a look at the bigger picture. No? Titingnan mo lagi posibilidad. No? Kung ano yung mga plano mo, pangarap mo, or any goals. So, let's see what is the energy represent what. And there is a cornucopia. Kailangan mo ng fruit and vegetables. And there's an old side up. Kailangan mo kumawala sa mga negativities. And there is a something rest and rejuvenate. Kailangan mo ng pahinga. Magmuni-muni. For Archangel Raphael messages. And there is a fresh air. Kailangan mo rin ng sariwang hangin. And there's a massage, no? Kailangan mo rin ng massage therapist. Kailangan mo ng exercise, no? At alagaan yung sarili mo dito, guys. Additional messages for Angel Spirit. And there is a grip. Now, there's a something losses. It's an opportunity, no? And appreciate it. May mga bagay na nawawala sa buhay mo ay isang oportunidad daw, no? Para ipakita sa iyo na may mga tao or bagay na lilisan sa hanay mo. No, kaya kailangan pahalaga mo kung ano man yung mga bagay na kung sino at kung ano man yung meron kang at kung ano man yung mga bagay na pinanghahawakan mo, pahalagahan mo. And there is a fear. No, alisin mo yung takot at pangamba mo. Angel Spirit messages, what? Angel Spirit messages. So there's a some astral travel, no? Meron kang kakayanan, no? May kakatangian ka. Kaya mo makakuha ng information with your dreams. And there's an obsidian by shielding. Now, protection at pangalagaan mo yung grounds mo. And there's a boundaries. See, mag-set ka ng boundaries. Nasa ano mo lang, no? Kumbaga, nasa cycle or circle of friends mo lang, or circle of families, or co-workers ang mga nagsisilbing balakid. No? Additional messages with an angel spirit. And there's a family. See, alam, connected pala sa family daw ang gumagawa sa'yo. Inggit sa pamilya, maaring pamilya mo rin. There's a light and love. Nabibigyan linaw at pagmamahal tong bagay na to. And there's a study, no? Research, no? Marami kang bagay na dapat tuklasin. Matutunan. Additional messages with an angel spirit. And there is a lifting the veil, no? There's a something, a questioning everything, no? Marami kang tanong sa buhay mo, sa sarili mo, at sa lahat ng bagay. May mga bagay siya na ilaline up ng ating Panginoon, na may mga bagay na lilinawin ka at magliliwanag sa lahat ng katanungan mo. For Jesus' loving quote said, For Jesus' loving quote said, "With God, all things are possible." Na pagdating sa ating Panginoon, wala daw imposible. Lahat daw ay posible. So let's see what is an angel's number represent what. And there is a something 555 for clarity. No? Liliwanagin at lilinawin ka dito. At may mga bagay na maglilinaw sa'yo sa process and progress na nararanasan mo. At sinasabi dito, you aren't victim of circumstances. Rather, you are a beneficiary of it. If there weren't cases, life would be pretty dull. You will set yourself up to for success in the long run. If you are willing to adapt to the ship, everything is working out of the best. At long last, you are accomplishing what you set out to do. Everything will work out in a perfect in the end. So see, magiging maayos at magiging maganda ang kalalabasan nito. No, matuto kang linisin, ayusin ang mga bagay na dapat ay baguhin. There is something very creative power. No, this is a something creative power for I recognize the creative power of my thoughts. I know that I can use them to build or to destroy. Today, I choose to use my thoughts, creative universe, filled with a joy and harmony. I will maintain a positive attitude. I have the power to create love and peace. So see, bibigyan ng, kumbaga, kagandahang kulay o magandang kalalabasan lahat na nangyayari sa buhay mo. No? Sa mundong ginagalawan mo, hindi lang puro dilim. No? May makulay na pangyayari din na magaganap. So magtiwala ka sa lahat ng mga bagay na to ay unti-unti na mababago. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 17 hanggang July 23 for the sign of Aquarius. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!